Central Mindanao. Ngayong araw ng Huwebes, Agosto onse, dos mil onse. Antabayanan ang Global Church News mamayang alas otso ng gabi.
Sa ngalan ng bumubuo ng seven oh two Balita sa tulong ni Benedict Fulo sa control at mga kasama sa Bocaue Transmitter Site, ako po si Mark Deles.
At ako po si Lemuel Reunier.
Nagsasabing sa mga balitang iyong napakinggan, ang Diyos pa rin ang laging pagkatiwalaan.
Balita Lata, Balita Lata.
Mula sa Kawikaan, Kabanata twenty, talatang eighteen, ang mabuting payo ay kailangan para magtagumpay.
seven oh two Balita.
Ang oras, pito minuto makalipas sa ikanim ng gabi.
Construction worker ako. Alam ko kung gaano kahirap kumita ng pera. Sa bawat isandaang pisong kinikita ko, siguro isang tabo ng pawis ang katapat. Sa ganito kahirap na kalagayan, hindi ko na naiisip magbisyo. Pero alam niyo ba, may mga kasamahan akong nagdodroga. Sabi nila nagbibisyo sila para makalimot sa problema. Maling-mali. Mas nadadagdagan pa kamo ang problema nila dahil sa droga. Sana magbago na sila. Hindi pa man huli ang lahat. Isa lamang pong paalala, bawat piso ay mahalaga. Huwag aksayahin sa droga.
Isang mensahe mula sa Dangerous Drugs Board, P I A, K B P at ng himpilang ito. Ito ang seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan. Sa kanyang ika-anim na tatlong taong pagsasahimpapawid, hatid ang walang maliw na pag-ibig ni Kristo. Taglay ang mensahe ng pag-asang buhay na buhay.
Listen to the voices that tell of God's glory. Listen to the words that bring hope to your heart. Listen to the music that carries the message of Christ the living hope. He is my living hope. Listen to the voices that tell of God's glory. Listen to the words that bring hope to your heart. Listen to the music that carries the message. Christ the living hope. Yeah, my living hope. My living hope. My Living hope, my living hope.